Kabanata Siyam. Ang Raven Hotel ay ang pinakamarangyang hotel sa Ravenview City. Tinatangkilik ito ng mga mayayaman at kilalang tao sa lipunan. Masaya ang hotel ngayon dahil ngayon ang araw ng kasal nina Tyler at Maria. Pareho silang nakasuot ng damit pangkasal habang binabati ang mga bisita sa pasukan. Maraming bisita ang dumating, at karamihan sa kanila ay mula sa mga kilalang pamilya sa lungsod. Ang pamilya Cadwell ay lumakas bawat taon at ngayon ay itinuturing na bahagi ng mga kilalang pamilyang ito. Ngunit ang isa pang dahilan kung bakit dumadalo ang mga pamilyang ito ay dahil sa kataas-taasang isa. Ibinalita ni Tyler na dadalo ang Supreme One sa kanyang kasal na isang nakakagimbal na balita sa marami. Kung totoo ito, mas tataas pa ang katayuan ng pamilya Cadwell. Maaari nilang balewalain ang pamilya Cadwell, ngunit hindi nila magagawa iyon sa Supremo. Kanina pa naghihintay si Tyler na magpakita ang Supremo ngunit hindi niya ito nakita. Nang dumating na ang karamihan sa mga bisita at magsisimula na ang kasal. Ihahatid na sana niya si Maria sa hotel nang may humantong taxi sa harap nila. Bumaba mula rito ang isang lalaking nakasuot ng casual na damit. Pagkatapos ay naglakad siya palapit ng magkahawak ang mga kamay. Anong ginagawa mo dito, bastard? Dumilim ang mukha ni Tyler nang makitang si Sebastian iyon. Wala kang kinalaman dito. Bumantong hininga si Sebastian at pumasok sa hotel. Ayaw niyang sayangin ang oras niya kay Tyler. Tumigil ka nga dyan. Hinawakan ni Tyler ang braso ni Sebastian. Ikakasal na kami ni Maria ngayon at sisirain ko ang buong hotel. May balak ka bang kumain ng libre? Umirap si Maria at mapang-asar na sinabi, wala pa akong nakitang walang hiyang tao. Pumunta ka sa kasal ng dati mong kasintahan para lang makakuha ng libreng pagkain. Hanggang saan mo ipapahiya ang sarili mo? Diretsong binyantaan ni Tyler si Sebastian, binabalaan kita, hayop ka, tapos na ang engagement mo kay Maria, kaya lumabas ka na kung alam mo kung ano ang makakabuti sa iyo. Tuturuan kita ng leksyon kung gagawa ka ng eksena. Sigurado ka bang nirentahan mo ang buong hotel? Ngumisi si Sebastian. Of course. Except for a private suite, pagmamalaki ni Tyler. Gusto niyang popahan ang buong hotel para sa araw na iyon, ngunit isang malakas na bisita ang nagbook ng isa sa mga kwarto. Yun nga. Iyon ang kwartong pupuntahan ko ngayon, hindi ang kasal mo. Now, get out of my way, galit na sabi ni Sebastian. Pupunta ka ba sa private suite? Napangisi si Tyler. Alam mo ba kung sino ang nandoon, bata? Sila ang pinakaprestihiyosong pamilya sa Ravenview City, ang mga Smith. They are holding a celebration for a great guest today. Sinasabi mo bang ikaw ang bisitang hinihintay nila? Tumango si Sebastian. Oo. Ayan na. Nagtawanan sina Tyler at Maria. Nagbibiro ka ba? How dare you say you are the guest of the Smith family?
Nakita mo na ba ang sarili mo? Napabuntong hininga si Tyler. Kumunot ang noo ni Maria. Huwag mong isipin na maaari kang magkunwaring bisita ng mga Smith dahil lang sa kilala mo si M S Smith. Nagawa ko na ang aking pananaliksik, wala kang iba kundi isang manloloko na nagpapanggap na isang doktor. Hinanap ka ni Miz Smith kanina para ipagamot ang lolo niya. Pero naloko kapag dating mo sa ospital dahil nandyan si Doctor Matt Kiki. Pinalayas ka pa ng pamilya Smith. Alam mo ba ang nangyari pagkatapos noon? Tanong ni Sebastian. Ngumisi si Maria. I don't need to do any research kaya malamang nailigtas ni Doctor Ricky si Mister Smith. Magagawa mong lokohin ang mga tao sa lahat ng gusto mo, pero tuturuan kita ng leksyon na hindi mo malilimutan kung susubukan mong lokohin ang kasal ko. Mga bisita. Malamig na kumikinang ang mga mata ni Sebastian. I don't want to waste time with you. Pero dahil nagpupersage ka sa galit sa akin, walang dahilan para ituloy ang kasal nyo. Now, get out. Tapos kumaway siya kay Maria at pumasok na sa venue. How dare you tell me, basura ka. Galit na sigaw ni Maria bago tumakbo papasok kasama si Tyler. Nakahanap ng mauupuan si Sebastian sa venue. Kung gusto ni Maria at Tyler na makipaglaro sa kanya, gagawin niya rin ito sa kanila. Di ba ex-fiancé ni Miz Lisbon yun? Anong ginagawa niya dito? Bakit siya dumalo sa kasal ng kanyang ex-fiancé? Ang tapang niya. Kung ako yon, magmakaawa akong lumunin ako ng lupa sa puntong ito. Nagmula siya sa kahirapan, hindi ba? Walang kahulugan ang karangalan sa mga katulad niya. Tinukso ng mga bisita si Sebastian na karamihan sa kanila ay nakakita sa kanya sa tirahan ng Lisbon. Gayun din, nagpadala si Maria ng isang tao upang sundan si Sebastian pagkatapos nitong umalis sa kanyang bahay noong isang araw. Gusto niyang malaman kung ano ang relasyon nina Sebastian at Lilian. Ngunit agad na nakatanggap ng salita ang katauhan ni Maria na si Sebastian ay isang manloloko at nadiskubre agad siya ni Matt. Pagkatapos ay napilitang umalis si Sebastian sa ospital. Kaya natural na hindi na napigilan ng mga bisita ang pangungutya ngayong akala nila ay basura si Sebastian. Si Maria at Tyler ay tumakbo sa sandaling iyon. Gusto nilang guluhin si Sebastian pero nagpigil dahil baka isa sa mga bisita nila ngayon ang Supremo. Lumapit si Tyler sa gilid ni Sebastian at tinapik siya sa balikat. Hoy anak, mamimiss kita ngayon dahil ngayon ang araw ng kasal ko. Pwede ka na rin kumain. I'll prepare a special meal just for you. Pagkatapos ay sinabi ni Tyler sa staff ng hotel, kumuha ng pagkain ng aso at ilagay ito sa pintuan.
Ang ilang mga hotel ay may dog food na nakalatag sa paligid. Isa na rito ang Raven Hotel. Mabilis na inilapag ng isa sa mga server ang isang bowl ng dog food sa pintuan ng kasal. Nakangiting nagsalita si Tyler, "High-class dog food yan, anak. Wala kang mahahanap kahit saan, kaya kumain ka na." Nagtawanan ang mga bisita. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi nagalit si Sebastian. Napapikit na lang siya at nagpatuloy sa pagtapik ng mga daliri sa mesang nasa harapan niya. Dumating na si Miz Green. Nang mabalitaan ni Tyler na nandoon si Natalie ay agad itong lumabas kasama si Maria para salubungin ito. "Welcome, Miz Green." Bati ni Tyler sa kanya habang nakatingin sa paligid. "Nasaan si Supremo?" "He's here," nakangiting sabi ni Natalie. "Saan? Hindi pa natin siya nakikita." Pagtataka ni Tyler. Ang Supremo ay kasalukuyang nagpapahinga sa kanyang silid sa hotel. Pagkatapos ay naglabas si Natalie ng susi ng hotel at ibinigay kay Maria. "Bakit hindi mo puntahan ang Supreme One, Miz Lisbon?" "Mister Cadwell, may gusto akong pag-usapan nating dalawa." Agad na tumakbo si Maria sa hotel room. Sabik na sabik siyang makita ang Supremo pagkatapos ng lahat ng nangyari. At silang dalawa din. Supreme One pagkatapos ng lahat ng nangyari. At silang dalawa lang ang nasa kwarto. Napakagandang pagkakataon. Nagpasya si Maria na ibigay ang lahat ng kanyang makakaya para akitin ang Supreme One. Magiging masaya siya sa pagiging partner niya. Ang Supremo ay isang napakakapangyarihang tao. Aakayin niya si Maria sa malaking tagumpay sa hinaharap. Pinindot ni Maria ang doorbell ng kwarto at kinakabahang naghihintay sa labas. "Come in," isang boses ng lalaki ang narinig mula sa kwarto. Naisip ni Maria na medyo pamilyar ang boses ngunit itinulak niya ang pakiramdam na ito. Binuksan niya ang pinto at pumasok sa loob. Nalaglag ang panga niya sa gulat nang makita kung sino ang nasa loob ng hotel room. Kabanata sampu. Isang matandang lalaki ang nakaupo sa sofa sa kwarto ng hotel. Lingid sa kaalaman ni Maria, si Sebastian pala mismo. Pero sa puntong ito, mukha na siyang matandang lalaki. Maputi ang buhok at makulit at maraming galos sa mukha. "Ikaw ba ang Supremo?" Takot na tanong ni Maria na biglang nakaramdam ng kagustuhang umalis. Kahit na sinasabing matanda at pangit ang Supremo, hindi inaasahan ni Maria na ganito pala siya kapangit at katanda. "Do you doubt me?" Nagalit si Sebastian kay Maria at nanginginig siya sa takot. Pagkatapos ay lumuhod siya at sinabing, "Hinding-hindi ko gagawin iyon. Patawarin mo ako, kataas-taasang isa." "Pwede ka nang tumayo," sabi ni Sebastian. "Salamat, Supremo." Bumantong hininga si Maria pagkatapos naming dumiretso ulit. Nilabanan niya ang kanyang takot at nagpasya na akitin ang matanda kahit ano pa ang hitsura nito.
Si Maria ay nasisiyahan sa kanyang hitsura at katawan. Tsaka ang ganda-ganda niya ngayon as a bride. Kaya naman sigurado siyang madudurog ang puso ng sino mang lalaki kapag nakita siya nito. Okay lang ba kung umupo ako sa tabi mo, Supreme One? Maingat na tanong ni Maria. Tumango si Sebastian. Masayang umupo si Maria sa tabi niya. Nilagay pa niya ang kamay niya sa hita ni Sebastian. Nang hindi gumalaw si Sebastian ay dahan-dahan itong lumapit at hinalikan ang leeg at pisngi nito. Inilagay pa niya ang kamay ni Sebastian sa pagitan ng kanyang mga hita. Nang hahalikan na sana siya nito sa labi ay pinigilan siya nito. I don't think this is right. Lalo na't ikaw ang bride ngayon. My biggest wish is to serve you, Supreme One. I can even cancel the wedding if you want, umaasang tumingin si Maria kay Sebastian. Ikakasal ka na. Wala ka bang nararamdaman sa fiancé mo? Tanong ni Sebastian. Paano ako mai-in love sa isang bastard na tulad ni Tyler? Bumantong hininga si Maria. Hindi mo man ito alam, Supreme One, pero matagal nang baog si Tyler dahil sa sobrang dami ng nakatalik. I'm only marry him to help my family. We have no feelings for each other. I'm still a virgin right now, so let me accept the honor of being the first to move on me. Namula si Maria at sinimulang hubarin ang kanyang underwear habang hinihintay na tumalon si Sebastian sa kanya. Ngumisi si Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Napakawalang hiyang babae ni Maria, nakipaglandian siya sa ibang lalaki sa araw ng kanyang kasal. Nagkaroon ka ng ibang fiancé bago ito, hindi ba, Maria? Pero ngayon, kinansela mo ang iyong damit sa kasal at nagpasya kang pakasalan si Tyler. Nagsisi ka ba? Tanong ni Sebastian. Are you talking about Sebastian? I hate him. Sana sabi ni Maria. Huwag na nating pag-usapan, Supreme One. Kunin mo na ako. Abangan at tingnan kung sino ako, Maria. Ikaw ang Supremo. Agad na humarap si Maria. Hinubad ni Sebastian ang maskara niya at ipinakita ang gwapo niyang mukha. Sebastian. Ngiti ni Mary. Nagulat ka, no? Yung lalaking pinaghirapan mong makuha yung tinatawag mong hampas lupa, sarkastikong sabi ni Sebastian. How dare you pretend to be the Supreme One? Napasigaw si Maria sa galit sa hiya dahil si Sebastian pala ang naakit niya kanina. Gusto niyang lumunin siya ng lupa ngayon din. May proof ka ba sa mga sinasabi mo? Ngumisi si Sebastian. Hindi ako papayag na madaling dumaan, tanga. Teka lang. Galit na sabi ni Maria bago mabilis na lumabas ng kwarto. Nasa kalagitnaan ng pakikipag-usap si Tyler sa kanyang mga bisita nang makita niyang nagmamadaling bumaba si Maria.
Mabilis niyang tanong. Nasaan ang si Primo? Nagsinungaling sa amin si Natalie Green. Walang tao sa kwartong iyon, reklamo ni Maria. Hindi na niya binanggit si Sebastian dahil mahihirapan siyang kontrolin ang lahat kung sisimulan na niyang magsalita tungkol sa nangyari. That bitch. She even took my money. Tuturuan ko siya ng leksyon. Galit na sabi ni Tyler. Pero hindi niya talaga susubukang habulin si Natalie dahil hindi niya ito mabunggo. Biglang nagplay ang isang video sa screen ng projector sa itaas ng stage. Dito nakita ni Maria na naaakit si Sebastian. Malabo ang mukha ni Sebastian, pero hindi kay Maria. Nanlaki ang mata ng mga bisita sa gulat habang nagbubulungan sa isa't isa. Sino ba ang mag-aakala na ang taong kasing humble ni Maria ay magiging napakalandi behind the scenes? Sinubukan niyang manligaw ng ibang lalaki sa araw ng kasal niya. What a flirt! Ang ganda ng katawan ni Maria lalo na para bigyang katwiran ang ginawa niya. Pero kawawa naman si Mister Caldwell. Niloko siya bago siya ikasal. Maraming mga bisita ngayon ang tumingin kay Maria na may bagong pagsinta. Nag-iisip na sila kung paano siya libangan. Samantala, nakatalikod sina Tyler at Maria sa screen ng projector. Mabilis silang napalingon nang mapansin nilang may mali sa reaksyon ng mga bisita. Agad namang namula si Maria sa kanya. Napuno siya ng takot. Sa tabi niya, sumigaw si Tyler, "Patayin mo yan. Patayin mo yan." Sumigaw siya ng sumigaw hanggang sa tumigil ang projection pagkaraan ng isang minuto. Napatingin tuloy si Tyler kay Maria. Nanginginig sa takot si Maria. "Makinig ka sa akin, honey. Hindi ito ang iniisip mo. Kakausapin kita pag-uwi natin." Muli siyang pinandilatan ni Tyler bago humarap sa mga bisita. He forced a smile and said, "Fake yung video na pinatugtog kanina. May gustong ipahiya tayo kaya wag po kayong maniwala." Pero wala ni isa sa mga bisita ang naniwala sa paliwanag ni Tyler. Galit na galit si Tyler dahil alam niyang ito ang nangyari. Biglang bumaba si Sebastian ng mga sandaling iyon. Agad namang tumakbo si Tyler sa kanya at sumigaw, "Ikaw ang may gawa nito, ano, tanga. Papatayin kita." Galit ding sinugod ni Maria si Sebastian. Bigla naman siyang sinampal ni Sebastian sa mukha. "Sinampal mo ba ako?" Hindi makapaniwalang tanong ni Maria habang hawak ang namamagang pisngi. "Mamamatay ka ngayon, bata." Sigaw ni Tyler at itinaas ang kamay para hampasin si Sebastian. Pero nauna si Sebastian at mabilis ding sinampal si Tyler. Sa sobrang lakas, kumalat ang pulang marka ng ina sa pisngi at nagsimulang dumugo ang gilid ng labi. "How does it feel? This is what you deserve for watching me," sabi ni Sebastian kay Tyler bago muli itong sinampal.
Natigilan si Tyler sa mga sampal at bumagsak sa sahig. Sinampal ba niya si Mister Cadwell? He's digging his own grave at this point. Mister Fisk is here. It's the end of the boy. Mabilis na lumapit ang isang medyo may edad na lalaki. Sino ang nanakit sa anak ko? Tay, tama ka. Tumakbo si Tyler sa tabi ng kanyang ama bago galit na itinuro si Sebastian. Siya ang nanakit sa akin. Papatayin ko siya. Ikaw. Nakilala agad ni Fisk Cadwell si Sebastian. How dare you hurt my son, you trash. Bugbugin mo siya at itapon. May ilang nakakatakot na mukhang lalaki ang tumakbo papunta kay Sebastian. Sandali lang. May biglang sumulpot na babae sa hall habang papalapit kay Sebastian ang mga lalaki. Anong ginagawa mo dito, Miz Smith? Tumingin si Fisk sa kanya at ngumiti sa kanya. Si Lilian iyon. Anong ginagawa niyo lahat? Galit na sabi ni Lilian. Tinuro ni Fisk si Sebastian at sinabing, tuturuan ko ng leksyon ang halimaw na ito. Pumunta siya dito para manggulo sa kasal ng anak ko at inatake pa niya ang anak ko at ang asawa niya. Mister Wilder is a guest of our family. Kahit sinong umatake sa kanya ay magiging kaaway ng pamilya ko, sabi ni Lilian at tumabi kay Sebastian. Ako, sabi ni Lilian na nakatayo sa tabi ni Sebastian. Para siyang isang makapangyarihang reyna na nangingibabaw sa lahat. Bulong ni Sebastian sa tenga niya, wala ka naman sigurong gusto sa akin, no. Hindi mo akalain na sobrang nag-aalala ka sa akin. Huwag mo na masyadong isipin. Hindi ako mag-aaksaya ng oras ko sa'yo kung hindi ako inutusan ng lolo ko, sabi ni Lilian na pilit na ngumiti. Hindi niya gusto si Sebastian, pero hindi rin niya ito gusto. Why don't you just marry me? Something happened between us, at mukhang may gusto sa akin ang lolo mo, mungkahi ni Sebastian na nakangiti. Lumingon si Lilian kay Sebastian at galit na sinabi, nakaraan na yan. Huwag mo nang banggitin ulit, pero huwag mo akong sisihin kung may gagawin ako. Samantala, may sensinang nag-uusap ang pamilya Lisbon at ang pamilya Cadwell. Ayaw nilang labanan ang pamilya Smith, ngunit hindi nila magagawa.